spo sa inyo lahat, lahat na nakikinig sa akin. Uh, meron na akong gustong sagutin ang um, bato ng Malacanang. Noong nagpunta ko sa Roma, binato ako ng katakot-takot na mga trolls. Ang, ang mga tawag ko dyan, attack dog. Alam yung ba, attack dog? O lol na aso, pag nakaamoy ng pera, kakagat. Now, nasagot ah, lahat, tandaan niyo po ito, isa lang ang salita ko. Pag may totoo sa mga panira nila, magpapakulong ako. Ngayon, hindi sila nakontento sa trolls. Ngayon, at ang naging troll eh yung spokesperson ng Malacañang Claire Castro Yosek Claire Castro ganun ba kababa ang spokesperson ng Malacañang naging parang atak dog dahil kung basta magsalita parang atak dog alam nyo ba girl ang pagsasalita mo para kang atak dog alam mo ba atak dog sinabi ko na pag mo yung pera kakagat dahil mabusan na ba kayo ng atak dog na ikaw na mismo ang nagsasalita magsalita kayo ng totoo para paliwalaan kayo ng tao wala kayo isang salita eh sasagutin ko ano yung mga issue mo sa akin Napangit mo, weteng. Sabihin ko iyo, on record tayo mag-base lahat. Kung gusto kong weteng, panahon ni Jem, eh. Madami ko mahuwa. May kinunap ako, mas kisa, magtanong kayo sa mga may ARD ng STL, yung mga uh, uh, noong araw, doon sa bayan, sa probinsya ni Presidente. Wala akong kinuha. Kung interesado ko, ang dami kong nakuha. O, yun ang sagot ko sa wedding. Ano pa ang issue? Ang dami pong binabato ng dito to. Ano pa pa yung mga issue niya? Ah. Uh, Pisces so, Ikaw lang sabi niya, Lager. Miss Claire. Uh, uh, uh Kaslo. Ikaw lang sabi, ano ba meron dyan? Bakit yun ang gusto mo? Ah, bakit yan? Direktor, bakit yung pipilit mo, Direktor? Hindi ko po pinang pipilit. Inoper yan dahil ang sinabi sa akin ni First Lady noon. Ikaw lang sabi ah, si First Lady noon, there must be something for Manong Chavit ang laki na itulong. Pisces so, o, o Kinongratulate pa ako yung mga kaibigan niyang babae sa mga parkada niya sa Bakulod. Manong, congratulations, Binigay na pala sa yung pangkor. Oh, bubuti naman para bigay sa mga beggars ako para ang dami tumulong kasi. Hindi rin binigay, binigay siya ba? Okay lang, nagtapo ba ako? Antay, an magantay mag-antay pa rin ako. Antay, antay, antay. O oh, kung hindi, pagkor, bisnes Wala rin. O oh, ito na. Nagtapo ba ako? Hindi. Antay pa rin ako. Pinag-antay ako, antay pa rin. Pumunta sa bahay ko si Melionaryong Robles. Chairman ngayon ng bisnes Milyonaryo na raw. Kaya tawag ko dyan, Melionaryong Robles. Pumunta sa bahay. O oh, manong, uh, sabi ka tulungan. tulungan, ganito, ganito. Eh, Ibibigay ko sa iyo ang Makati lang. Antay. Oo. Oh, Bibigyan ko sa iyo ang Laguna at Batangas. So, salamat naman para maibigay ko sa mga mayors na tumulong. don don nag, nag uh, ibibigay na tapos na ang uh, antay mo lang na matapos ang kontrata. Nung tapos na, kinaw sa pako. Kailangan ko sabi mo sa taas. Bakit? Eh may instruction sa taas eh, na ibibigay sa iba. So, <laughs> sino? Yung doktor niya at saka meron pa. Hindi ko na yung iba. So, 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 so sila. Oh, nagantay ako, nagtampo ba ako? Antay pa, antay pa rin ako. Antay ko lang antay natang sinabi, tatlong taon na ako pinagantay. Antay. Ay, antay. Eh, antay Marcos na ako. Pinagantay ako eh. So, yun ang sagot ko sa PCSO. Wala akong interest, girl. Sa PCSO, director lang. Mas so, sabi mo, eh, interest. Anong pinag-interest mo dyan? Sila nag-offer niya, director lang. Dahil yun ang bakante noon. Isa-isa, nag-appoint. Oh, meron naman na-appoint. Sabi ni Presidente mismo, baka naman malaking ano. Hindi, director lang ako daw. Oh, director, okay. Ang madali yan. Libre dami yan. No. Sabi naman ni Secretary ng Dami, oh, ako bala Direktor lang ng PCC, ako bala Antay ka lang, antay ka lang. Antay, antay, antay. Isa-isa, may napuyin na director. Isa, tawag na naman ako. O may napuyin na, wala naman. Ako, ako bala manong. Antay ka lang. May napuyin na naman. Magsita kami, ako bahala. Antay ka lang. Hanggang napuno. To ni the story short, napuno. Ayun. Hanggang kayo, wala. So, wala silang isang salita. Kaya ikaw, girl, dapat... <laughs> isa lang ang salita nyo, huwag kayo magsinungaling. Dahil lahat ang sinasabi mo, puro kasinungalingan na panira lang sa akin. Kaya para kang, kung umasta ka, eh, para kang atakdog. Alam mo na atakdog. Ulo na aso, pag nakamoy ang pera, kumakagat. Parang ganun na ang ano, tsura mo sa, hindi ka na spokesperson ng Malacanang. So, umayos kayo dyan. Spokesperson supposed to be professional. Hindi atakdog. Bago kayo magsalita, i-check nyo muna kung totoo. Puro kasinungalingan, yung panira nyo sa akin, sasagutin ko sa isa. Kung babaratan nyo ako ng mga kasinungalingan, babaratan ko kayo ng doble hindi ko lang nadala yung papel dito sa susunod papakita ko senator pa lang ang presidente may kaso na yung napures dinamanda na siya nakademanda siya ako, ako mga yun hindi ko lang nadala yun, I'm on record ako, minabato nyo puro haka-haka puro, puro sali-salita nandito to eto, pag nagsabi ko to to sinong may kaso? nademanda si senator Bongbong -Bong Marcos panaw din na pures kasama siya ron sabi ko to hindi ko sabi to lang sa kasinungalingan mo nasabi ko lang to Sige, magsinungaling pa kayo. Eto. O. Oh. Bogbong Marcos sued for plunder over por barrel scam. Ayan, ah, ayan ang nakarecord. Uh, um, Madam Spokesperson. Eto, eto. Girl, tingnan mo ito, girl. O, oh, eto. O. Oh. Bogbong Marcos sued for plunder. O. Oh. Plunder rank versus Bogbong Marcos over 205 pork barrel scam. Yan ang record. Hindi ko na sana ilalabas ito, pero girl, ikaw nag-ubisa. Tatapusin ko pagsalita kayo, yung totoo. Ako, sasagutin ko kayo, puro totoo ilalabat ko. So, yun lang po ngayon. Marami pa ako, marami pa kayo maririnig. Antay natin yung mga tagdog. Puro kasi nungalingan. Ulitin ko po, kung may katotohanan, yung mga sinasabi nyo sa akin, magpapakulong ako. Hindi ako kagaya yun, nagsisinungaling. So, ano, contento ka na, girl, na wala akong interes sa pisa. So, sila na nga ako. Pinag-antay-antay ako. At doon taon ako nag-antay. Oh, you cannot blame me. Antay Marcos na ako. Pinag-antay na ako. gumawa sa akin eh. Gumastos ako. Tinulungan ko sila. Araw-araw kami lang lumalabas. Unang labas pa lang, Presidente, isulto na ako sa Japan. Sinabi ko na yun, ulit ikuli. Uh, binati binati natin ako nasa presidential table, pinalalo pa yung anak niya, Sandro. Dad, Manu Chavez, sir. Hindi ako pinansin. Bastos yun, pero hindi ako nagtampo. Pinakasak ko rin sila. Nasaktan ako. Oh, of course, nasaktan ako. Dahil tao lang ako, hindi ako plastic. So, girls, tandaan mo ito. Dahil kasama ka na sa mga nag-atake sa akin, sasagutin sa kita, maski sa anong sabihin mo. Pero magkatutuo kayo. Marami akong dalabas. Totoo lang lahat. Maraming salamat po at sa susunod. Magkita-kita po ulit tayo.